Nasabi lang ho sa akin ng DepDev na itong price support po ay ginagamit po sa pagbili ng LGUs ng mga produkto ng ating mga magsasaka. National government rin po, ito rin yung kanilang ginagamit na presyo, Mr. President. NFA, kasi NFA, one of our big buyers yan for during, para po sa kanilang buffer stocking. No, so yan din po yung ginagamit na presyo para hindi ho masyadong mababa yung presyo na binibili ng ating gobyerno.
Tama po kayo, Mr. President. Nagkamali ako sa aking minuta. Pero yung pong guaranteed price, yun po ay nandun sa Agricultural and Fisheries Modernization Act. Price guarantee po ang nakalagay. Pasensya na po, tumatanda na po kasi tayo, Mr. President.
Hindi naman po halata, Mr. President. Hindi naman.
Nandun po sa Agricultural and Fishery Modernization Act, yun pong price, yung guaranteed price for palay.
Price, correct po. Tama.
Sana po ay magkaroon na po ng katuparan yon para sumaya ng konti po yung ating mga magsasaka.
Ito po, actually, kaka-issue lang po ng Executive Order Series of 2025 establishing the floor price of palay and providing trigger mechanism for its implementation. Ito po ay kaka-issue pa lang. So ito na po yung pinapatupad pong floor price of palay.
Mr. President, yung pong executive order na yan is only a reiteration of the law. Ang tinatanong po natin, paano po magkakaroon ng katuparan? Inulit lang po natin yun eh, sapagkat nasa batas na po talaga yun eh. With or without the executive order, yung batas po kailangan natutupad. Sapagkat yun po ay pangako sa mga magsasaka para ma-incentivize naman sila, lalong-lalo na po sa panahong ito na alam nila na halos gumagapang po sila upang itaguyod po nila ang kanilang pamumuhay, Mr. President.
Opo, Senator Marcoleta, tingin ko ang pinaka magandang matanong ay yung Department of Agriculture na pagtapos ho nito, sila na po ang sasalang.
Salamat po. Sa unprogrammed funds naman po, Mr. President, The provision on priority order under the unprogrammed appropriations has been deleted in the committee report. Ang na-delete ito po. Nevertheless, prioritization of funding of the purposes under the unprogrammed appropriations may be as follows, presented from top priority. At yun nga po ay, yun po sa ilalim doon sa sub-item A, sub-item B, napakarami po nun. Kasama po yung personal benefits, social services, Government of the Philippines counterpart on FAPS, infrastructure projects, other priority projects authorized within the purposes numbers 1 and 3 to 11. What is the rationale for deleting the priority order? How will the Department of Budget and Management now determine what constitutes priority?
Oo. Dahil po reduce ho natin yung number of line items or purposes sa unprogrammed appropriations from 11 to 7, hindi na ho kakailanganin ng prioritization. So, dahil ang kailangan lang, tatlong cash items lang po ang nakalagay sa unprogrammed. Ito po yung dalawang foreign assisted project at yung modernization. So dahil yan na lang po yung actually dalawang purposes na lang, no? Foreign assisted projects and modernization, hindi na ho kailangan i-prioritize. No? So pagpasok ko ng mga new and additional revenues, doon na sila pupunta.
Pero meron pa po tayong dinelete, Mr. President, sa unprogrammed appropriations. Ito po yung Strengthening Assistance for Government Social Programs, 45 billion. Program on Risk Management, 3.6 billion. Refund of the service development fee for the right to develop the Nampeidai property sa Tokyo, Japan, 210.6 million. At saka yung insurance premium po sa ating mga government assets, 2 billion, Mr. President. May we know why these funds for these programs under the UA deleted, Mr. President?
So pagdating po doon sa Sagip, tinanggal na ho natin yan dahil yung mga pangangailangan po ng ahensya ay nakalagay na po sa program appropriations. So that's one reason kaya ho natin na tinanggal. The rest po ay tinransfer rin ho natin sa program appropriations po. So itong mga items na ito, except for yung refund of service development fee, kasi itong service development fee sa right to develop the Nem Pandai property in Tokyo, Japan, may kaso pa ho ngayon. So hindi pa ho naman kailangan ibalik until ma-resolve yung kaso. The rest, nasa program na ho siya.
Doon po sa ating property sa Japan, Mr. President, will this not risk violating contractual obligations that might affect diplomatic commitments related to this project or to this?
So far ho kasi meron pang litigation ho ngayon. Pwede ho tumagal yung litigation. If ever na magkaroon ng resolution, pwede naman ho kunin sa contingent fund.
Pero meron pa pong na-delete, Mr. President, yung unprogrammed appropriations na 2 billion allocation for Marawi Siege Victims Compensation Program. Ang ibig po bang sabihin nito, Mr. President, yung budget po for compensation o reparation do sa internally displaced persons do sa Marawi Siege as mandated under Republic Act 11696 at yung Compensation Act for 2020 of 2022, sana po natin kukunin po ang magiging funding ng dalawang batas na to, Mr. President.
Actually, meron na ho siyang existing sa program, about 1 billion po. So itong unprogrammed is karagdagan. So linipat ho natin additional 1 billion to the program. So 2 billion na po yung kanilang appropriations for that, Mr. President. 2 billion pesos na po.
Related po dun sa pinag-uusapan nating mga geotag and real-time coordinates po sa DPWH, meron din pong kaparehong programa ang DBM. Tinawag po nilang Digital Imaging for Monitoring and Evaluation Project, DIME. Paano kaya po ito, hindi kaya mag-overlap na naman po ito sapagkat, yun nga po, pinagsisikapan nating ayusin yung application ng DPWH, tumutulong na po yung Philippine Space Agency. Pagkatapos meron pa pong Project DIME ang DBM.
Hindi kaya mag-overlap ito, Mr. President?
Tama ho kayo, Senator Marcoleta. In fact, yan din na notice ko. Magkasama nga ho tayo doon sa Philippine Space Agency at pareho tayo nagmungkahi na magkaroon ng satellite imaging yung Philippine Space Agency dahil meron na tayong mga satellites na nasa space. So yan ang gagawin po ng DepDev to integrate all of this mapping kasi marami nga ho, may NAMRIA, may DENR, merong DBM, ngayon DPWH magkakaroon. So pare-parehong mapping at geotagging activities ang gagawin nila. So ang DepDev ngayon may plano na gawing integrated para iisa na lang, no? Pare-parehong mapa ang gagamitin nila real time at hindi masasayang yung pera natin kasi allocate tayo ng pera, nag-allocate ho tayo ng pera sa iba't ibang ahensya, pareho naman ang ginagawa.
So hindi na po natin babudgetin yung Project Dime, Mr. President.
Meron ho siyang budget na 9.6 million, Mr. President, sa this coming 2026. So, but ang direction po is to integrate all of the mapping activities ng national government.
Pero po yung kanyang layunin, Mr. President, geotag din, pagkatapos real time, o eh, baka mag-overlap.
Yes, the same, the same. Correct, the same ho. Definitely, ako yun rin po ang aking tingin. So, but yun po ang direction is to have a convergence po ng all the geotagging and mapping activities. So hindi na ho tayo maglalagay ng mga pondo sa iba't ibang ahensya na meron pong geotagging and mapping activities. Dapat isa lang po. Ang proposal po is under DepDev. You know? So yun po yung proposal.
Salamat po, Mr. President. Noong pong nakaraang taon, Mr. President, ayon po sa International Brokerage Tracking Website, ang Pilipinas po ang nagbenta ng pinakamalaking volume ng ginto sa buong mundo. 24.95 tons. Dahil mo sa pangyayaring ito ay bumaba ang ating gold holding sa 134.06 tonelada na lang. Ang Thailand po, Mr. President, sangayon po sa ulat na ito, ay nagbenta lang ng 9.64 tons. Ang Uzbekistan ay 6.22 tons. Ang Mongolia, 1.33 tons. Saan po ba yung Mongolia, Mr. President?
Mongolia nasa Central Asia, Mr. President.
Pwede po tayong makarating doon, Mr.
Ay, kilala ko ho yung Deputy Prime Minister doon, Mr.
President.
President. Kaya kung gusto natin bumisita.
Kaya ko po tinatanong ay alam ko pong kaibigan niyo yung Deputy Prime Minister. Ang Singapore po, Mr. President, nagbenta 1.18 tons. So kung pag-usap po yung financial standing po ng Singapore, ay malayo po tayo, pero talagang bakit po tayo nakapagbenta ng ganong karami? Ano po ang naging batayan, Mr. President? Unang-una, bakit po 24.95 tons kaagad? Ba't di na lang 2.4, Mr. President?
I was advised, Mr. President, by the BSP that it's part of their portfolio management. So from time to time, they would adjust their portfolio depending on the situation and depending on the risk. So in this case, they sold gold and transferred to another asset class. Ang kagandahan ho dito, Senator Marcoleta, kumita naman ho tayo dahil mataas ang presyo ng gold ngayon. No? So kumita naman ho ang BSP dito sa pagbenta. Pero lumipat lang naman siya in another asset class na high yield, low risk.
Pero, Mr. President, eh ngayon po, ang daming nagsasabi, kahit hindi po natin tingnan yung boiling cauldron, mas mataas po ang presyo ng ginto ngayon eh. Sa mga tuwid, kung halimbawa, eh, nagbenta lang tayo ng konti, at ngayon natin ibinuhos kung talagang kailangan natin pong magbenta, mas marami po tayong kinita siguro.